Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol naman sa dating representative na si Stella Quimbo. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan itong mga bago nating video. Balik sa ating topic. Maaring ilan na sa inyo ang nakalimot kay Stella Quimbo. Pero maaring marami rin sa inyo ang hindi makakalimutan si Stella Quimbo. Si Quimbo ay naharap noon sa mga batikos dahil sa kanyang pagpapakita na may mga mamahaling gamit na humantong sa mga allegation ng ill-gotten wealth. Si Quimbo rin ang nagsabi na legal ang twenty twenty-five General Appropriations Act o G A A dahil ang mga alokasyon sa proposed budget noon ay napagdesisyonan na ng BICAM bago niratipikahan ng House of Representatives at ng Senado. Itong nakaraang eleksyon, tumakbo siyang mayor sa Marikina City at ang kanyang nakalaban ay si Representative Maan Teodoro ng Marikina First District. Nanalo si Teodoro ng one hundred forty-two thousand eight hundred fourteen votes. Tinalo niya si Quimbo na nakakuha ng one thousand or one hundred eleven thousand four hundred twenty votes. After na nanalo si Quimbo, sa kanyang pahayag, inamin niya na masakit ang kinalabasan ng eleksyon. Masakit sa kanya ang kinalabasan ng halalan. Ang sabi niya, pero buong kababaang loob na aming tinatanggap ang pasya ng taong bayan kalakip ang buong paggalang sa ating democratic process. Magandang kanyang pahayag, di ba? Ulitin natin yung kanyang pahayag. Buong kababaang loob naming tinatanggap ang pasya ng taong bayan kalakip ang buong paggalang sa ating democratic process. Pero nagiba ang sinabi ni Quimbo na tinatanggap niya ang pasya ng taong bayan. Hindi yata naniniwala sa pasya ng taong bayan ngayon. Hindi siya naniniwala sa kinalabasan ng eleksyon sa Marikina City. Nadaya raw siya. Kaya naghain siya ng election protest laban kay Marikina City Mayor Maan Teodoro. Salungat sa kanyang sinabi noon na tinatanggap niya ang pasya ng taong bayan. Ngayon, iginigiit niya na natalo siya dahil sa irregularidad, anomalya at pandaraya laban sa kanyang kalaban. Nabahiran daw ng aberya at maling pagbabasa ng Automated Counting Machines o A C M. Meron daw malawakang vote buying sa Marikina City at hindi raw isinubo ang mga baluta mula sa mga priority polling precincts sa A C M. Kaya hindi nabilang itong priority polling precincts, ito ay yung mga presinto na nakalaan para sa mga senior citizens at P W D. Dahil daw sa malfunctioning at misreading ng mga baluta, hindi raw bababa sa one thousand six hundred seventy-two votes na para sa mayor ang hindi binasa at binilang ng A C M. Bukod sa mga ito, ayon pa rin kay Quimbo, ang mga valid na baluta na naglalaman ng mga boto para sa kanya ay tinanggihan din daw, hindi binilang pabor sa kanya, kaya duda raw siya sa integrity ng mga resulta ng halalan para sa alkalde sa Marikina City. Ito yung kanyang alegasyon na one thousand seven hundred or rather one thousand six hundred seventy-two votes na para sa mayor ang hindi binasa, hindi binilang ng automated counting machine. Paano niya masisiguro na sa kanya lahat yung sinasabi niyang one thousand six hundred seventy-two? Para sa kanya lang ba lahat ang nasabing one thousand six hundred seventy-two na balota? Hindi natin masisiguro. Anong malay ninyo? Baka naman karamihan o lahat ng mga ito ay para kay Mayor Teodoro. Binanggit din ni Quimbo kung saan nakalimutan ang Electoral Board na ipasok sa A C M ang fifty-six na baluta na ginamit sa priority polling precinct. Mga kaibigan, fifty-six lang na baluta ang alegasyon niyang hindi binasa ng A C M. Kung ang mga balutang ito ay binilang, ang resulta daw ng halalan para sa alkalde sa Marikina City ay magiging ibang resulta. Ang ibig niyang sabihin, iba ang magiging resulta dahil siya ang nanalo. Siya ang dapat na mayor ng Marikina City. At upang suportahan ang kanyang pahayag ng irregularidad at pandaraya, sinabi ni Quimbo na isang hindi kilalang lalaki ang nakitang pumasok sa isang presinto sa Malanday Elementary School na may naka-pre-shaded na baluta. Ibig sabihin, meron ng uh, shade yung baluta. Habang ang isa pang lalaki ay nakita habang naglalagay ng U S B sa A C M. At wala siyang authority na maglagay ng U S B ayon sa kanya. Hiniling ni Quimbo na mag-issue ang COMELEC ng kautusan para kolektahin ang lahat ng ballot boxes mula sa three hundred sixty-three merged clustered precincts na ginamit noong nagdaang mga halalan at magsagawa ng recount, revision at reappreciation ng mga baluta. Hiniling din niya na nararapat ng pagsusuri sa lahat ng mga dokumento ng halalan. Malungkot siguro ang kalagayan ngayon ni Stella Quimbo. Wala na siyang hawak na kapangyarihan. Wala na yung kanyang kapangyarihan na kanyang hawak nung siya pa ay nasa Kamara. Noong siya pa ay nasa Kamara, maaari niyang birahin kahit Vice President pa. Kaya naghain siya ng election protest. Ito ay suntok sa buwan. Kahit pa siguro magkaroon ng manual recounts, sa aking personal opinion, mapapahiya lang si Stella Quimbo. Nanalo si Teodoro sa twenty twenty-five mayoral race sa Marikina City sa thirty-one thousand three hundred ninety-four na votes matapos makakuha ng one hundred forty-two thousand eight hundred fourteen na votes kumpara sa one hundred eleven thousand four hundred twenty na votes ni Quimbo. Malaki ang agwat ng pagkapanalo ni Mayor Teodoro, thirty-one thousand three hundred ninety-four. Baka mas lalaki pa ang lamang ni Mayor Teodoro kung magkakaroon ng manual recount. Anyway, para kay Stella Quimbo, good luck. Mga kaibigan, meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong observation? Meron ba kayong opinion sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!